Tignan nyo naman guys, ang daming laman. Tapos yung sabaw niya, ayun o, malapot-lapot. Grabe. Sarap, sulit.
Cheers. Mm-hmm. Parang makakita ka talaga ng liwanag. Napaka-deadly, pero kung mahilig ka talaga sa, sa taba, napakasarap. Nagme-melt on your mouth talaga yung taba.
Ayun na nga guys, no, dahil ma maulan ngayon, masarap humigop ng sabaw. Dito nga tayo sa may Brent Pares Mami Overload, sa may ano, Barangay tres, Calamba, Laguna. Sa may likod lang siya ng L C D A. Tara, samahan niyo ako food trip. Sir, ano yung bestseller niyo dito, sir?
Sir, yung pares regular namin, pares bagnet, at saka yung pares special.
Pares Special. Oh, one fifty pesos, sir. Ano yung laman nun, sir?
Opo. Ito po, may chicharong bulaklak, may bagnet, may laman ng baka,
Bagnet. Ah, may laman siya ng baka.
at saka merong twalya na baka.
Ah, may kasamang tuwalya, sir. one fifty pesos.
May kasama yung isang kanin.
Sige, sir, isang order sa akin.
Isang pares special.
Apo. Ang dami naman yan, sir, no? Ano yan, sir? Only sabaw.
Only sabaw po, only taba.
Pero yung rice, hindi.
Hindi.
Yun, no? Grabe naman yan, sir. Malapot-lapot, oh.
one fifty po, may isang rice na yan.
one fifty pesos, may isang kasamang rice. Good for two na to. Daming laman, oh. Sir, baka naman pag sa vlogger lang to, sir.
Ganyan po talaga ang ano niyan. Try nyo po.
Original serving, no, sir? Grabe, dami, oh. Ito na nga, guys, at titikman natin yung Pares Special. Tignan nyo naman, guys. Ang daming laman. Tapos yung sabaw niya, ayun, oh, malapot-lapot. Grabe. Tapos yung laman niya, uh, chicharong bulaklak, tuwalya, laman ng baka, tapos meron siyang ano, bagnet, di ba? Napakadami, oh. Good for four person na yata ito, eh. <laughs> Daming laman, guys. Tikman natin yung sabaw. Sabaw muna, kasi malapot-lapot eh. Tingin ko, mabisa to eh. Mm. Grabe. Sabaw pa lang. Sarap. Tapos, ang pares kasi, sumasarap yan pag tinitimplahan. May nakita kasi ako dito, yung garlic nila dito. Talagang, ano, pinrito. Tignan nyo guys, oh. Bango! Lagyan natin. Tapos lagyan natin dahon na legal, pare. Para safe tayo. Tapos meron silang chicharon eh, oh, na durog. Lagyan na rin natin yan. Tapos, syempre, mas masarap ang pares pag maasim-asim. Grabe naman yan. Syempre, mekos-mekos. Grabe, oh. Grabe talaga, pre. Daming laman, oh. Diyan, tignan natin sa rice.
Bagnet. Chicharong bulaklak. Tuwalya. So, hanapin natin is laman ng baka. Ayun. Laman ng baka. Sabaw. Grabe. Ano, tatakam ka na, ano? Subo na to, pare. Sarap, sulit. Dami po. Take out ko na lang itong iba mamaya. Food trip na ako, hindi pala to under rice, ha.
Isa sa mga ginagawa ko dito pag kumakain ako ng pares ay, syempre, since unlimited taba yan, kung makikita nyo yung taba na yan, oh. Oh, grabe. Napakalaki niyan. Gagawin natin, syempre, ilalagay natin sa ating kanin. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Yun, no. Tapos, syempre, since tayo ay chili lover, di pwedeng mawala ang chili. Grabe yan, oh. Tapos, a full mouth <laughs> ng pagsubo. Tignan nyo ba yan? Ayan. Cheers. Mm-hmm. Grabe. Parang makakita ka talaga ng liwanag. Napaka-deadly, pero kung mahilig ka talaga sa, sa taba, napakasarap. Nagme-melt on your mouth talaga yung taba. Tapos yung mga laman dito, panalo talaga sa Brent Pares Mami Overload. You know? Mm.